Kami ng mga kamansi. Ayan, ang ganda, oh.
Ayan na.
Ito yung iba.
Ayun, ito, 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 ito. Ito.
Yung pumuli. Kuha ano. Ito, mga idol, magluluto po kaming kamansi. Tsaka inihaw na tilapia, ay ito, sahog ko. O kaya inihaw na tilapia, pwede rin. Basta po inihaw, masarap dito. Yan, kamansi. Bata po yung mga kamansing kinuha namin to. Pagka bata pa, yung napitas namin dito sa taas. Mas masarap po yung bata eh. Kamansi na masarap, mga idol. Gulay pagka umaga, napakasarap. Sahugan mo ng ano, inihaw, mga idol, napakasarap nito. Tsaka mayroon kaming bisita may edad galing ng ibang bansa. May edad pala lahat, ay, may edad lahat pala yung bisita natin. Kuha muna tayong ito rin pasahog. Ako gusto ko po sa kamansi, batang ganito. Batang, yan. Sabi mo, pare Ton John, doon siya mag-ano, yung mga ano doon, yung mga papaya. Maano na, mataas na yung damo. Ito po, tinatanggal namin yung pinaka, ano niya, buko. Ito yung buko. Pero gusto ko dito, pagka nag-ano po ako dito, manipis ito. Para po pag nagluto ako, ito pare, ito. Manipis para pagka ginisa mo, mabilis maluto. Yan. Yan po, tignan nyo kabata, oh. Yung sa palengke, pagka bumili ka, talagang solid na ang may edad na eh. Pero ito talagang batang-bata. Yan po. Manipis lang. Yes. Masarap din po ito sa gata. Pero ako gusto ko sa pagkaumaga, ano muna, ganito, gisa lang. Good morning, good morning. Ng ano, kamansi. Yan po ang mantika natin, napaka-solid na, walang cholesterol yan. Bawang sibuyas. Happy birthday, Val Cruz. Yung bayaw ko, ito, happy, happy birthday. Bagoong, mga idol, yan. Alam, ayaw ko yung may gata. Yan. Bagoong, lamang bagoong. Ayan. Lalagay ko na yung kamansi. Ayan po yung kamansi. Kaya lamang bagoong po yan. Mamantika po ito. Kaso, ang dapat mantika kaya gamit, mas mantika po. Ito po. Ano, pagikuha ka, sa si medyo malaking konti nito, nainitan ako. So, ito po yung ano, sa ng sahog yan. Ganyan po yung pag-ano natin dyan, yan. Para matanggal doon sa kanyang katawan. Sa kabila dito.
Dito. Masarap po ang pasahog dito yung sa ganyan, yung inihaw, mga idol, masarap. Malinamnam, malinamnam po kasi yung hito eh. Ayan. Hindi naman po namin lahat ilalagay ito. So, tatanggalin ko lang yung laman. Masarap po yan, mga idol. Kamatis. Lumalangoy-langoy yung hito. Good morning, good morning. Natin rito, inihaw yung pinasahog, tapos ginamit natin mantika, napakaganda. Lemon. Kamatis, mga idol.
Para makita rin yung
Sarap ito, may gata. Kung hindi natin na maubos yan. Pero maubos po natin ito kasi masarap ito eh. Masarap na kamatis.
Ay, kaya daw niyang ubusin.
Opo, ayan o. Ganda-ganda o, sa 22. Ang ganda pa. Good morning, good morning.
Ito ang aming news.
Okra, yan. Bagong pitas po lahat yan. Tingnan mo dito.
Kailan ba namin Kasi ayun, nakakilo ko na tayo.
Kasi na may okra. Yan, pwede rin yung sitaw na may okra. Gigisa mo.
Isasama dyan.
Opo, sasama rin.
Ang tawag naman sa amin dito isa na pakak.
Alin po?
Yung Yung ano, jackfruit.
Breadfruit. Hindi yan jackfruit.
Ay, hindi yan jackfruit, pero kuwan yung
Breadfruit yan. Breadfruit. Yan ang breadfruit.
Napitas lang namin sa bubong yung kamansi na yan.
Paka.
Kamansi, kamansi.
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 Ah, sa amin ang tawag niyan pakak.
Yung pakak yata ay mas malalaki.
Yung mas malalaki dyan.
Pag maliliit pa, kamansi.
Hindi po.
Pag malaki na, kalamansi.
Ah. Ayan po yung ginisa niya. Ito na masarap.
Luto na yan siguro.
Bubudel pie tayo. Kasi bata ko eh. Bata po yung maliliit ang kinuha ko.
Luto na yan.
Oo nga.
Luto na yan siguro.
Di pa po.
Hindi, maliliit yung kinuha niyang kamansi.
Maliit ang kamansi. Puro piritong talapia. No, napakasarap na ito, mga idol.
Oo nga.
Good morning, good morning. Dali, huwag muna. Linisin ko muna pala ito. Huwag muna, huwag muna. Huwag muna.
Saglit po.
Huwag muna. Huwag muna. Okay.
Saglit po. Makananya pa yan.
Lang yan. Sige. Ito, nanguha po ko ng papaya para may papaya tayo.
Oh, ayan ang buko.
Yung sinasabi ko, tatakbo ka lang eh.
Ah, na, papaya.
May
Ano na?
Gusto ko malutong pa.
papaya na.
Opo, tatakbo ko lang dito. May papaya na, oh.
Oh, sabi niya, tumakbo ka nga doon ng papaya. Oh.
Oo, oh, sandali, meron na, ano.
Tumakbo ka rin ng saging.
Sarap na eh.
Ayan.
Yung mga buwig-buwig na saging ni Ay. Doon ka kay best friend Effie.
Ayun, bigyan. Ayan pala, ayan.
Halika, dalawa tayo dito.
Dito, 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 dito po kayo.
Wala ako. Ako dito. Itabi mo na sa'yo.
May kamansi tayo. Bigyan mo po na po.
Ang hit. Timbangin mo muna.
Papaya. Ayan, lagyan na lang dito para nakapagpapaya tayo.
Si Idol ata no. Tatabi sa atin.
Ilan po kayo?
Pinalayas ako doon.
Lima.
Saan?
Lima. Lima lang, lima lang, lima lang.
Oo, oo, tita. Keni, keni tamu, keni tamu. Yan o, kita po. Lukluk na ko po, kaya malos na ko pong gamat. Opo, opo, ang mga video tamu niya. Ano mo rin? Tanto ka tsaka kanin, tita, kanin, kanin, kanin. Ito yung papaya, oh. Papaya na masarap, mga idol.
Malambot na talaga.
Opo, bago, wala man
Ala lang butol na.
Kahit na po kainin niyo buto, pwede. Siyam po ang kinakain dapat buto natin panggapon.
Gamot yan
Opo, kuha kang kutsara, Boyet, para mabilis.
Pag sumobra ka sa siyam, hindi.
Hindi po, okay lang. Maganda naman yan.
Yan ang buro.
Yan po yung buro, ano. Walang kanin, kanin. Kuha kayong kanin. Tulong, tulong.
Ay, magdadasal pa ako.
Dadasal po tayo. Papaya, yan. Good morning, good morning. Okay mo na.
Ang sarap ng papaya.
Eh, dalawa lang siguro. Pwede. Ayan.
Paro po, din yung
Alay po, alay po paro yan. Ito yan, derang. Bulanglang ang tawag. Tsaka alay po kayan, wala pong ano yan, walang, yung mantika niyan, walang cholesterol. Tingnan niyo po, video niyo. Kanin, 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 kanin. Kunin mo sila.
Red Lady lang.
Red Lady, Red Lady. Dali po. Ah, ito yung ano, oh.
Siyang maglilid.
Ang kutsa, sandok. Ay, sandok, ano, kuha sandok.
Ang sarap ng itlog.
Oh, itlog, oh. Itlog, oh. Ayan po, itlog. Ano ko yan? Abang natin. Nasaan yung, ano?
Eh, yung sandok ng kanin.
Sandok. Sandok, sandok. Malaki, malaki. Ano? Dali po. Pagpagay nyo para wala langaw.
Dadasal muna si Idol.
Kita yung plato ko, yung saging, yung plato ko. Kita yung plato ko, yung plato ko.
Ang plato niyo, ito, ito, ito. Ay, yung ano,
Opo.
Lalagyan, ano yan, sandok ng buro yan.
May kanin na ba sila doon?
Isa na lang din kanila kutsara.
Bigyan niyo kanin. Ito po, kanin. Upo muna kayo, upo na kayo. Opo, konti-konti. Para matikman niyo. Marami naman yung isda.
Upo na, Mas Mora. Upo na, upo.
Ito na, kunin mo na lang yung ano ko. Wait, yung Plato?
Ay, sa inyo po.
Yung plato.
Ay, tawa ka na yan.
Picture, picture, picture.
Malutong kasi yan eh.
Yan. Yan doon, bigyan mo.
Si Idol, ah.
Ano po?
Losa.
Opo. Nauuna. Ano pong pangalan niyan? Anong pangalan nito?
Sartin.
Sartin, yan, sartin.
Losa yung plato.
Losa yung plato, yan. O, bigyan mo yun doon.
Eh, paano? Sa dulang nga kami.
Alam mo,
Opo, dulang lang dati, ano?
Nakakaalam lang ng ganyan yung
O, ayan, bless this food na.
O, bless food. O, okay muna. O, ito.
Amen. Bless this food, O Lord, that we are about to receive from thy bounty Through Christ our Lord.
Amen. Kain na po tayo, mga idol. Yan po. Ayan, o.
Salamat po. Salamat po kay Idol Romeo.
Ayan. Kuha pa kayo ng kutsarang isa.
Thank you, Idol Romeo.
Kutsarang isa. Kunin mo yan doon. Ayan, kunin mo sila. Ay, kutsara pa, kutsara.
Kumakain na po sila.
Sa inyo po lahat yan. Wala na rin kutsara.
Oh. Kaya bustado walang kay Marpa na. Kain na po kayo.
Kain na po ito. Kamansi po. Oh. At saka po okra. Yan ang masarap.
Oo, pala. Picture ako. Pati picture nga.
Ang dami. Kapit daw.
Lapugot na ka,
Huwag po kayong sausawan nyo. Ano, tingnan niyo po yung buro kung ano lasa.
Kami lahat. Ay, papaganon.
Buro pong gurani yan. Kinama yan.
Aba.
Tingin kayo.
Good morning, good morning. Ano?